Wala ba kayong bigas pero gustong-gusto niyong magsuman? Tara, wala na patumpik-tumpik pa dahil ngayong araw na ito ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng kamote suman with langka. Tara, simulan na natin! At syempre, ang uunahin mo muna natin gagawin dito ay ang paggawa ng latek. Over high heat ay pinakuluan ko muna yung ating kakanggata o yung unang piga ng gata at pinakuluan ko ito hanggang sa maghihiwalay yung pinaka-curd at yung oil nito. At kapag naging ganito na yung kulay at naging yellowish na yung ating curd or yung pinakalatek nito, ay patay na natin ang apoy. Hinahayaan ko lang ito na maluto sa mismong oil at para iwas sunog ito. At ito naman ang gagamitin ko pangkayod sa ating kamote. Ito rin ginagamit ko sa pangkayod ng kasaba. So nabili ko yan online. Napakaganda nito gamitin talaga kasi napakapino ng pagkakagawa natin dito. So ito talaga yung ating paggawa at pagpino. Kahit blender ay pwede na naman yon kung wala kayo nito. At kapag nakayod natin, ilagay na natin ito sa isang bowl. Ayan, nakalimutan natin. <laughs> Bago tayo mag-proceed, ay linisin mo muna natin yung ating banana leaves at pasadahan ito sa apoy para maging flexible at hindi ito mag-crack at masira mamaya. Okay, back to bowl tayo. Ilagay na natin dito yung ating asukal, kakanggata, haluan natin ito. Lagyan din natin ng asin, huwag kalimutan. At ang ating pampakulay dito, syempre ay ube essence. So, ang sa vibrant ng ating kulay ng ube essence ay depende na yan sa inyo kung gusto nyo dagdagan or less lang yung kulay, ay okay na naman din yan. Pero again guys ha, kapag ito ay naluluto, ito ay nagiging mas maging vibrant pa o mas nagiging makulay pa ito. Kaya konti-konti lang. At para naman pantay-pantay ang sukat ng ating suman, gumamit ako dito ng 1/4 cup na pang-scoop. Ito yung tamang-tama lang talaga para sa ating serving. At syempre, para maging mabalance yung at iba naman yung lasa ng ating suman, nagdagdag ako dito ng ating langka. So mapapansin nyo, iba ang shape ng ating suman. Syempre, para naman ma-identify natin na ito ay gawa sa kamote <laughs> at ng ating langka. Sa pagluto naman ito, sa isang maliit na kaldero, nalagay ako dito o pamatong ko dito muna ng dahon ng saging para hindi ma-direct ang apoy natin sa pinaka-bottom ng ating pan. At syempre, pantakip. Again, another banana leaves para habang ito pinapakuluan ng 20 minutes ay hindi naman agad ma-absorb yung pinaka-liquid dito, yung tubig, at maging pantay pagkakaluto nito. At after 20 minutes, okay na to. So, syempre, bago natin ito i-serve, ay palamigin mo muna natin ito ng bahagya. And now it's done! No rice, kamote suman with langka.
Aba, syempre ito hindi mawawala. Ang tanong ni Mama Shirley, ilang itlog ang nilagay natin dito sa ating napakasarap na suman? Ang inyong sagot syempre sa comment box section. Nako guys, dito nga pala sa Ang Sarap Grabe, ang dami-dami na natin nagawang iba't ibang klaseng suman. Kahit no rice, may <laughs> mapa-rice pa. Kaya naman i-search nyo na dito sa Ang Sarap Grabe search button, suman Ang Sarap Grabe. Again, maraming pasalamat sa inyo lahat. Ang ating outro, keep safe, be healthy, and be happy. Bye!